Worth 1,000 pesos, may ganito na kami kadaming isda. Good morning guys! Welcome to our YouTube channel. Ayan, for today's ganap, nasa pier na naman tayo ng Tanza. <laughs> Yeah. Kasi bibili na naman kami ng aming stock na isda. So today is March 30. Time check is 2 a.m. in the morning. So, ayan, ang daming isda ngayon. Sana makachamba tayo ng magandang partida ng isda. So, tara guys. So, ayan guys, may pugita dito. So, nasa 5 kilos daw yan, 500. So, pumapatak na 100 pesos lang yung per kilo. Pero, tsaka na tayo bibili niya kasi wala akong budget. <laughs> So, ayan, no, ang daming klaseng isda dito. So, hindi lang din po ako masyadong familiar sa mga isda na yan. So, ayan guys, malaking tao sa pier, sa Julungan Pier. Kapag mga ganitong oras, mga madaling araw, mga 2 o'clock, ang bentahan dito. So, parang pakyawan. So, kailangan ng tuk ng kilo ng kasi sa kilo. So, ganyan po ang tansya. Mura lang yung price dito. Kukonti sa palengke. So, ang mga bumibili po dito is yung mga nagbabagsak, binabagsak na rin nila sa palengke. Yung mga nasa palengke na isda, karamihan nanggagaling po talaga dito.
Ay, eto malaway! Bawat isa malaway.
So, ayan guys, nakabili na ako ng isda. So, sa bahay ko na siya ipiplex kasi hindi ko na siya na-video kasi ang hirap mag-video. <laughs> So, ayan, ang dami pa rin yung nagdadatingan na isda. So, iba't ibang klaseng isda. So, marami pa talaga siyang dumadating. So, time check is 3 o'clock in the morning. So, mga isang oras na akong umiikot-ikot dito dahil ang dami pa talagang isda na dumadating. Ayan. Pero, bultuhan talaga siya. So guys, sabi ng mga taga dito, kung bibili ka naman daw ng pang-stock mo lang sa bahay, so sadyain mong pumunta dito ng mga 5 o'clock or mga 6 o'clock in the morning kasi medyo mababa na talaga yung price ng tumpukan nun is mga nagre-rate lang siya ng 150 to 200. And then, Take note lang din sa mga bagong pupunta dito. Kung bibili pala kayo guys, sadyain nyo yung mga nasa lapag, yung nakatumpok sa lapag kasi medyo mas mura pa yon than dun sa mga nakatumpok na nakamesa na kasi may ano na pala sila dun, may patong na, parang reseller na yung dating doon. So ayan lang guys, sana nag-enjoy kayo at ito na yung mga nabili kong isda. Sa halagang 1,000 pesos, ito yung mga <laughs> nabili kong isda. So bye guys, thank you for watching. Bye bye!